Hello mga sir, ito meron na naman tayong ito troubleshoots na Honda Click one two five dahil uh, maingay yung kanyang makina. Ayan, parinig ko sa inyo mga sir. Dahil start mo saglit dahil. Ayan, tapos patay natin yung noise reduction. Ayan. Ito kasi yung Okay, patay na. Okay, narinig niyo yung tunog mga sir. Yan, bali kakaiba yung kanyang tunog. Pero hindi naman siya ano uh, kalampag. Bearing po yan malamang dun sa pagkakabalik niyan. Kung mapapansin nyo, medyo medyo bago pa yung kanyang sigunyal mga sir. Dahil kakapalit pa lang yan mga sir. Mga ano pa lang siguro, mga three months to four months mga ganyan. Pero ganoon na lang daw. Nung after ano, mga gawa, dati wala namang yung ganyan tunog. Nung in-overhaul, doon na daw lumabas yung tunog niya. Kaya ngayon ito troubleshoot natin. Sana ay uh, walang problema yung kanyang block para kahit papaano ay uh, hindi mapagastos si sir. Kasi isa rin sa problema nito, bukod dun sa ingay, overheating, lumalabas dun sa ano, parang bulwak mga sir, lumalabas sa reserve. Yung hose na yan, dyan lumalabas. Kaya ang gagawin natin ay uh, i-overhaul natin to. Pag-ihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis, medyo ayan, uh, pagod na si Kapulong dahil uh, panglimang baba makina niya na to ngayong araw. Aday? Hmm, panglimang babang makina niya na. Tapos meron din tayong uh, Yamaha doon sa kabila. Ito na yung mga panglas. At uh, alas nuwebe pa ito nakapila si sir, kaso nasab- nakasabayan niya kasi din yun yung mga ano, mga mas maaga na baba din makina. Kaya kapag ka magpapababa kayo ng makina dito sa amin, napaka-importante mas maaga kayo dapat. eight to seven dapat andito na kayo kasi may mas maaga pa po. Para kahit pa paano, magkasabay-sabay kayong gagawin na baba makina, mas masabay-sabay din kayo matapos. Ayan, sisimulan natin itong ano, paghiwalay. Bali, fast forward na lang tayo mga sir para kahit pa paano ay uh, hindi na humaba yung ating video. Tapos ipakita ko sa inyo yung naging problema nito sa makina, kung bakit ganoon na lang yung kanyang uh, ingay ng makina. Eto mga sir, ha, napag-iwalay na natin yung makina niya at ito na yung wawalwalin natin. At uh, i-shortcut lang natin yung video mga sir, ha. Wawalwalin na natin ang diretso. Pakita ko na lang sa inyo yung mga naging damage nito. Basta uh, maglagay lang kayo ng lagayan nyo kung first time nyo lang mag uh, kalas nito. Segregate nyo lang.
Sana walang tama yung block para hindi gumastos, sir. Okay, bali kalas-klase buhatin ito mga sir para hindi umaba yung video natin. Natanggal natin yung cylinder head, block, at uh, nakita ko naman yung kanyang block mga sir, uh, wala namang problema. Wala naman siyang problema, kaya goods yan. Ibabalik pa natin. Pupuntiryahin natin dyan yung mismong sigunyal kasi dyan nanggagaling kasi yung ingay. Yan, bali bibiyakin muna natin to. Tapos mamaya linisan ng linisan todo na to. Sa overheat, doon sa gasket lang ito mga sir, kasi hindi naman daw ito nirepacing o nilinisan lang ng maayos. Yung sigunyal nito bago. Kaso baka doon sa pagkabit or pagsalpak doon sa kanyang crankcase, doon tayo nagkatalo. Baka hindi nila na ano, kung pinirsa, ganyan. Pero depende pa rin. Minsan may mga bearing talaga na sumasablay din. Kahit bago ka mo, sumasablay din yan. Kaya kaklas-klase muna nito. Paghiwalay muna natin to. Hindi naman to ano, hindi naman to kalampag. Ito mga sir, natanggal lang natin. At uh, ayun nga, makikita naman natin sa sigunyal na, na mga sir na talagang uh, magandang klase. At original naman siya. Kaso nga lang, pinoproblema natin dito, ito oh, nasunog yung bearing. Siguro, uh, ginawa siguro, tansya ko lang mga sir, sa akin lang to. Pinainitan tong bearing na to. Saka sa isinalpak. Ah. Mali. Ah, mali. Yan. Inuna yung bearing doon.
Oo.
Mm, mali po yan mga sir. Ah. Ito pala ang nangyari pala dito, kaya ganoon na lang yung tunog niya. Kasi nga, ang ginawa pala dito, inuna yung bearing doon, tapos pinainitan yung bearing. Kaya ganito yung naging tsura niya. Yan, may itas mo konti. Yan. Kung mapansin niyo yung bearing mga sir, sunog dito, sa kabila wala. Ito wala. Pinainitan to. Ito yung lagi kong sinasabi na hindi pwedeng painitan si bearing. Dahil kapag pinainitan mo to, yung pinagkadaanan ng bulitas na yan, magkakaroon siya ng aribaba. Kaya kapag ka umikot ng umikot to, ayun, doon na siya iingay. Kaya hindi pwedeng initan. Doon ka pwedeng mag-init. Saka mo isalpak. Sure ball po yun mga sir. Or kung may special tools ka naman, hinahatak naman nila dito sa kabila sila hinahatak ng ganun sa mga special tools. Kasi nga lang, wala naman tayong ganun ng special tools at uh, Lagi naman namin ginagawa, pinapainitan namin ng butane doon. Pero inuuna namin yung bearing sa sigunyal. Kaya matik, palit to, bearing mga sir. Mali yung pagkaka uh, assemble. <laughs> Mali pa yung pagkaka. Ayan. Okay. Ito yung mga pisang gagamitin lang natin. Gasket. Matik po kasi na magpapalit tayo ng gasket mga sir. Kasi hindi natin pwedeng ibalik yung luma niyang gasket. Kasi natanggal na yung ano, yung mga itim-itim niya. Natanggal na. At pansin ko parang hindi ito na-refacing. Yun yung number one na ano, na dapat uh, nire-refacing natin yan para hindi siya nag-overheat or bumubulwak. Dalawang pisa lang mga sir ang uh, papalitan natin. Bearing, tapos gasket. Original ito mga sir ha. Kahit yung pisa ni sir original kasi siya naman daw ang bumili sa Honda, pati yung black. Kaso nga lang, after nga na gawin, ayun na nga. Hindi naman maingay yan dati, na walang ganong tunog. Ngayon nagkaroon. Kaya, ayun. Itatama natin para mawala yung ingay ng motor ni sir. Tulad dun sa pinarinig ko sa inyo. Ito ipapalit natin. Ito mga sir, natanggal ko na yung bearing. Gumamit, gumamit ako siyempre ng uh, special tools. Ayan, natanggal ko na. At uh, ito yung bearing niya. Ayan, sinunog yung bearing. Huwag niyo na pong ano ang gawin yung ganon. Yung mauuna yung bearing sa crankcase, mali po yun. Sabay niyo dapat dito. Tapos, tulad ng ginagawa ko, pinapinitan ko ng butane, mas sure ball po pa, pa kayo doon. Kasi ang tinira mo doon, at nilagyan mo ng langis, hindi yan mangingitim. Pag ito naman binira mo ng ano, ng butane, sinuplitian mo tong bearing, ganito yung mangyayari. Nangitim siya, oh, naluto. Kaya ang gagawin natin, ay uh, ipipress natin to. Yan, meron tayong press naman dito. Totally, uh, kahit nga wala tayong press, nailulubog naman natin ang tama ito. Pero gagamitin natin ang press. Yan, tapos kukunin ko yung bearing. At uh, siyempre kakalaan ko siya ng bakal sa gitna para hindi ma-deform at hindi yumupi, ganun, para hindi siya uh, gumiwang-giwang. Yan, i-prepare ko muna yung ano. Papansin na, ang dami kong sigunyal dito. Ayan po. Yan, mga sigunyal yan mga sir.
Yan, ikakalang ko muna ito mga sir. Yan, ilagay ko na yung sigunyal natin dyan. Tapos, bearing, hindi po natin papainitan yan. Ipipress po natin yan. Nilagyan ko naman siya ng langis. At uh, ilulubog ko na siya ngayon. Yan, nalubog ko na yung bearing, hindi ko na pinakita sa inyo. Basta pinag, uh, pinatuhan ko siya ng bearing hanggang sa nilulubog ko siya. Yan, hindi po kaya, hindi ko po yan pinukpok para hindi tayo magkaroon ng bockjob dahil kawawa yung customer natin kapag once na nababackjob. Mm-hmm. Ito, okay na. Pwede na itong isalpak ito mga sir dito. Kaso, uh, medyo may katagalan sa paglilinis. Dahil lilinisan po natin yung mga pisa. Ayan o. Yan. Ito na yung bagong bearing natin mga sir. Tapos, uh, papainitan natin yung doon para maisalpak natin. Yan. Ito naman yung sinunog na bearing.
Ata itong ano ni Tatang?
Ah, yan mga sir, nire-refacing natin. Nilapat natin yan sa ano, sa salamin. Tapos yan, kukuskus natin hanggang makuha natin yung talagang gustong-gusto natin na ano, na matanggal na ano, na aribaba.
Kakainin mo sila na nagreklamo na.
Yan, nilinisan muna natin ito mga sir, tapos patatayin natin dito. Sasalpak na natin yung sigunyal natin. Nang dito tayo magsasalpak. Gagalaw na lang natin yan. Tapos, ito mga sir ang ginagawa natin para mailubog natin yung sigunyal. Yan, pinapainitan natin dito. Tapos nilalagyan natin na ng ano ng uh, langis para hindi mangitim yan. Yan, painitin natin sa loob ng fifteen minutes para maisalpak natin ng ano, ng diretsuhan. Huwag yung bearing yung papainitan nyo kasi masisira talaga yon. Yan, painitin natin, painitin natin sa loob ng fifteen minutes yan mga sir. Yan, ito na yung uh, sigunyal natin mga sir. Yan, naka-prepare na para mailubog natin doon. Okay, ito na mga sir, lulubog na natin yung ating sigunyal. Ayan, kita nyo? Swabe-swabe yung pagpasok niya. Hmm. Ayan, dapat ganyan po dapat. Hindi yung bearing yung mauuna at yung bearing ang painitan. Dapat hindi po yun. Mali po yun. Okay, palalabigin mo natin. Tapos, ilalagay na natin yung crankcase, pero lalagyan mo natin ng Beta Gray. Dahil uh, ready to salpak-salpak na ito mga sir.
Wala namang bracket.
Ayan, lagyan na natin yung crankcase block. Tapos yung bagong gasket natin, yan, ilagay na natin. Tapos yung uh, cylinder head na lang. Water pump. Ayan. Tapos yung mga swing arm niya. Tambucho. Ayan, may, may sasalpak na natin yan. Okay, bali buuin muna natin lahat-lahat. Ayan, nabuo na yung makina. Tapos, ayan, nilalagyan natin ng greasing oil. At uh, maya maya, sasalpak na natin ito mga sir. Okay, let's bolt in na. Eto mga sir ha. Pag-compare nyo yung tunog kanina saka tunog ngayon. Ayan, smooth na smooth na. Yung pulley medyo may kaluwagan dun sa pin. Or yung bushing dun. Tapos ayan, magbiblink sa battery yan.
Kailangan mo talaga palitan to ba?
Ayan. Bali, nano natin yan. Na-diagnose na natin. Upuan na lang. Ayan, goods na. Makakauwi na si sir. Ibang iba na yung tunog niya. Compare kanina. Yung mayroon pang konting garar-gar dahil dun yung sa pulley. Okay, goods na. Makakauwi na si sir. Starring by Oka.